Welcome to my vlog, guys. Ayan, panoorin mo mabuti. Babalik naman ang malakas na nilalang Barangay Iraray. Roy Bin Padrigo. Ito ang hamon ko sa lahat ng mga vlogger dyan sa buong mundo. Roy Bin Padrigo, guys. Panoorin mo. Pipisatin ko ito, guys, sa mata. Isa-isahin ko yan, guys. Dito. Dudurugin natin sa mata natin. Roy Bin lang malakas, guys. Alam mo ba to? Kung anong sili to? Madalas mo itong makikita sa mga jampong, sa Mang Inasal. Ano sa palagay mo? Maanghang ba ito? Sa palagay ko, maanghang, guys, pero malakas tayo. Malakas. Isa-isahin natin yung pisat, guys. Kakainin ko muna tong isa na to. Ang tatlo na yan. Ang isang isa na to, guys. Dito ko sa dudurugin. Pagkatapos, yung isa dito sa kabila. At ang isa, guys, hihilamos ko ito. Panoorin mong mabuti. Ito, kakainin ko. Yan. Ha? Grabeng pulang-pula yan, guys. Napakaanghang to. Pangalawa to sa siling demonyo. Pero basic na basic lang to sa akin. Malakas na nilalang to, guys. Nilalakas nila lang to.
Nako, siguraduhin mo lang ilamos mo yan.
Malakas na nilalang to, guys. Ayan. Amat-amatin natin yan, guys, ha? Baka sabihin mo, di totoo yan. Panoorin mo. I-share mo ang video natin, guys. Roy Bin Padrigo lang. Ha? Ito yan, guys. Okay, right. Maraming salamat sa panonood mo.